Genes Mo Ba o Lifestyle? Ano talaga ang sanhi ng diabetes? Ang diabetes ay may dalawang pangunahing uri, type one at type two. Ang type one diabetes, na kilala rin bilang juvenile diabetes o insulin-dependent diabetes, ay isang immune system disorder. Inaatake ng sariling immune system ng katawan ang mga selula sa pancreas na gumagawa ng insulin, kaya't hindi na nakakagawa ng insulin ang katawan. Kapag may type one diabetes, kailangang mag-insulin injection habang buhay. Karamihan sa mga kaso nito ay naididiagnose sa pagkabata o habang bata pa, at namamana ito kasama sa mga sintomas nito ang madalas na pag-ihi, pagkauhaw, pagkapagod, pagkabigla sa insulin, at diabetic coma. Ang pagkabigla sa insulin ay maaaring ilarawan bilang isang pakiramdam ng pagkahilo, pagpapawis, at pamumutla. Ang diabetic coma ay maaaring ilarawan bilang bahagyang o kumpletong pagkawala ng malay. Samantala, ang type two diabetes ay dahil sa insulin resistance. Karaniwang nangyayari ito sa mga nakatatanda, pero ngayon ay mas madalas nang nakikita kahit sa mas batang edad. Ang obesity o labis na katabaan ang pangunahing panganib ng type two diabetes. Karamihan sa mga kaso ng type two ay bunga ng hindi maayos na pamumuhay tulad ng maling pagkain, kakulangan sa ehersisyo, at iba pa. Kasama sa mga sintomas nito ang malabong paningin at pagkapagod. Kung matagal na hindi natutugunan ang insulin resistance, pwedeng masira ang mga beta cell sa pancreas at tuluyang hindi na makagawa ng insulin. Sa huli, kakailanganin na rin ng insulin medication. Ako po si E A. Alberto Santos, nagpapaalam muna. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa mas marami pang kaalaman sa kalusugan.